Mas safe ang manual na kotse than automatic. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may nabasa lang akong isang statement at naipost ko pa nga sa aking page, no? At maraming sumagot ng yes at may nag-no, at ang pinakamaraming sagot dyan ay depende sa driver. Well, on my own opinion, yes, depende talaga yan sa driver. Kahit matic man yan or manual, kung hindi maayos mag-drive yung driver, eh walang kinalaman kung manual man yan or automatic. Lahat naman yan ay safe, no? Pero sige, uh, bigyan natin ano, uh, para sa akin na, personally, pwede kong sabihin mas safe na ang isang automatic transmission. Bakit? Sa automatic, sabihin na natin may nawala na dalawa ka na ginagawa. Number one, yung pag-apak sa clutch. And number two, yung pag-change ng gear. So, ibig sabihin, yung dalawang kamay mo ay nakapokus lang o nakahawak lang sa inyong steering. Which is, pag manual ang dala mo, eh normally, yung kaliwang kamay mo ay nasa steering at yung kanan ay nasa shifter. So, di ba? So, ano yung mas safe, di ba? So, ibig sabihin, you have more focus sa pagdadrive. Kasi ang iniisip mo na lang is yung pag-steer, pagpreno, at pag-accelerate. Wala na yung pag-change ng gear at pag-clutch. At wala ka na ring worry na kung mamamatay yung sasakyan or aatras if ever, no? Kasi nga automatic na yan. So para sa akin, ano, mas safe na mag-drive ng automatic transmission than manual. Except sanay na sanay ka na mag-drive ng manual or automatic. Pero syempre sa mga baguhan, eh, pwede ko sabihin na ako ah, magsasuggest na ako sa inyo na mas safe na talaga ang automatic. Kasi eh, bawa, steering, dalawang kamay yung nakahawak. O di ba, mas control mo yung iyong sasakyan. Hindi mo iniisip kung mamamatay ba yung makina dahil wala nang cambio. Kumbaga, wala nang first gear, second gear, third gear. So, nai-eliminate na yung problema dun sa pag-shift, no? Walang clutch na pag nakalimutan mo ay mag-go off yung makina, no? Kasi di ba normally sa manual transmission, pag ikaw ay hihinto at nakakambyo, kailangan sabay mong apakan yung clutch at yung brake, no? So yun yung mga na-eliminate sa automatic. Kaya para sa akin, ano, mas safe pa rin na mag-drive ng isang automatic transmission than manual transmission. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, at kung may opinion kayo dito, just comment down below na lang. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.